Aries. Ito'y isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 13, number 21. Para sa 3 digits, number 4, number 6, number 8. Para sa LOTTO, anim na numero, number 25, number 9, number 18, number 27, number 33, number 39. Taurus. Ito'y isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 21, number 3. Para sa 3 digits, number 3, number 5, number 7. Para sa LOTTO, anim na numero, number 26, number 12, number 10, number 23, number 34, number 40. Gemini. Ito'y isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 19, number 2. Para sa 3 digits, number 1, number 3, number 6. Para sa LOTTO, anim na numero, number 32, number 9, number 14, number 26, number 30, number 8. Cancer. Ito'y isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 15, number 33. Para sa 3 digits, number 2, number 5, number 8. Para sa LOTTO, anim na numero, number 3, number 10, number 17, number 25, number 32, number 45. Leo. Ito'y isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 11, number 20. Para sa 3 digits, number 4, number 7, number 9.
Para sa LOTTO, anim na numero, number 31, number 9, number 15, number 28, number 10, number 42. Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 14, number 11. Para sa 3 digits, number 3, number 6, number 7. Para sa LOTTO, anim na numero, number 24, number 8, number 19, number 22, number 37, number 43. Libra. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 16, number 2. Para sa 3 digits, number 2, number 4, number 9. Para sa LOTTO, anim na numero, number 27, number 11, number 20, number 4, number 36, number 38. Scorpio. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 12, number 11. Para sa 3 digits, number 1, number 5, number 9. Para sa LOTTO, anim na numero, number 26, number 11, number 18, number 21, number 33, number 47. Sagittarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 17, number 6. Para sa 3 digits, number 2, number 6, number 7. Para sa LOTTO, anim na numero, number 15, number 12, number 36, number 27, number 40, number 42.
Capricorn. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 23, number 5. Para sa 3 digits, number 1, number 4, number 8. Para sa LOTTO, anim na numero, number 23, number 7, number 13, number 19, number 25, number 39. Aquarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 18, number 11. Para sa 3 digits, number 3, number 5, number 6. Para sa LOTTO, anim na numero, number 34, number 9, number 15, number 23, number 31, number 41. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 22, number 10. Para sa 3 digits, number 2, number 4, number 7. Para sa LOTTO, anim na numero, number 23, number 10, number 14, number 6, number 32, number 40.